Ano?
Dito namin nasagupa yung ano bro.
Dito ba?
Yung tiyanak.
May tiyanak pa?
Oo. Yan oh, puno na yan oh.
Akala ko ubos na yung mga tiyanak.
Kung hindi natin nadali yun, bro, nakasibat pa yun.
Ha?
Nakasibat.
Ah, oo, no?
Sibat.
Siguro hindi na. Kasi ang dami naman yung
May bunga kasi dyan ng bayabas.
ang dami namang mga elemento na nakapaglaro sa mga tao. At yung mga elemento na hindi inasahan na malakas pala yung mga tao at saka ano, kaysa kanila. Sobrang ano naman dito ah. Sukal.
Sukal na.
Saan ba tayo dadaan ito?
Kabisado yan, Smoke. Smoke nang bahala dyan.
Baka may tiyanak dito.
Meron nga nung nakaraan.
Nung nakaraan, nasa lubong namin.
Dalawa.
Biglang lumitaw sa gilid namin. Tapos nung kumuha na si Dukyo ng itak, biglang nawala.
Hindi na ako makasama guys.
So ayun mga lodi no.
Wala ka na bro.
Magandang gabi sa inyong lahat.
So, ngayon lang talaga ako nakabalik sa lugar.
Dito na naman tayo ngayong gabi.
Ilang araw ka rin hindi nakapag-explore, bro. Mga, ha?
Malapit na buwan.
Dito na naman tayo sa barangay ng mga wakwak.
Ilang buwan? Uy.
May buwan.
So tatlo kami ngayon. Nandito si Bro Mangkiting at
Kasama ko nung nakaraan, explore.
Basa yung yung gamay ko.
saka si Dukyo. So ayun mga lodi, tara puntahan natin sila.
Yung ulo ko.
Ayun, mga bro.
Bro.
Handa ka na, bro.
Oh bro.
Nung nakaraan, ginalaw ng wakwak ng motor ko.
So ayan mga lodi no.
Balak na kawin.
Magandang gabi sa ating lahat. Dito si Mangkiting mga lodi.
Buti na lang dala ko yung susi.
Ayan. At saka si Dukyo. Ayan no.
Basang-basa talaga ako.
Basang basa kasi na tumba sa motor sa ilog.
Ba?
Napakahirap paangat mga lodi.
Malalim yung tinawid natin kanina, bro.
Yan.
Malalim bro.
Grabe.
Hanggang ulo.
Hanggang balikat. Hanggang ulo.
Yan guys. Uy, bro, may ano.
Ito ba?
Kanang kariton.
Ba, wala to.
So ayan ang motor ni. Grabe. Oh, tingnan nyo.
Ano, di ba, ano ba,
Hala, ano yan bro?
pero wala talaga, no?
Wow.
Oh, pero walang niyog dito guys.
Walang niyog. Wala ding bunot. Walang bagul. Walang bakas ng niyog. Pero meron silang niluluto dito. Ano kaya ito, no?
Lagayan ng ano, parang lagayan ng kopra.
Ito yung pinasok ni Dokyo sa ilalim.
Yun ba?
Oo. Tapos eh, may nakita siyang parang ano.
Sarap pa naman ito, bro.
Nandun oh, marami pa oh.
Kunin ko yan mamaya.
Isa lang. Marami pa yaw. Andun pa oh.
Tara.
Bro, parang umuulan na yata, bro.
Wala, oo.
Tara, akyat tayo.
Wala tayong dalang silupin.
Tara, tara.
Akyat tayo.
Tara, tayo.
Diyan na natin yung motor natin.
Itong daan mga lodi oh, paangat. Grabe.
Basang-basa na talaga tayo. Kasi hindi pa ako hindi ko inasahan ba na nag-explore sila bro Dokyo ngayon. Kaya hindi ko nasuot yung butas ko. Kasi sumibat lang ako sa ano, sa trabaho. Wala, hindi pa ako nagpaalam sa ano.
Ano yan, bro?
Ah. Sobrang dulas. Sobrang dulas.
Hindi pa ako nagpaalam sa team leader namin. Kaya siguro bukas baka mapagalitan pa tayo.
Akin na lang sa babaw.
Ano kaya yan oh?
Ang dami nanigas. Parang may nalaglag dito, bro.
Ano yan oh?
Ha?
Parang may nadaanan na nalaglag ba? Galing sa taas.
May nahulog?
Oo.
Baka may bunga ng durian dito, guys.
Dito namin encounter yung wakwak na
Oh, maambon mga lodi.
wakwak ba na inabutan ng umaga?
Dito, bro.
Maambon.
Muntik pa kami kunin ng itak.
Oo nga bro, dito bro. Sinalubong kami nung ano, nawaan ng wakwak. Tapos sobrang tapang kasi wala siyang na biktima.
Yung may hawak na itak, hindi mo na, wala na kayong ano, na-encounter doon. Kasi pinatay naman natin yung may hawak na ano, itak. Ano yun?
Ano yun oh? Ala. Ano mga lodi?
Ano yan?
Oh, parang may mga pasayan oh.
Pasayan?
Ha?
Parang may mga pasayan.
Walang.
Galing doon.
Ginaw na naman.
So wala pa tayong kakaibang nadinig mga kadol dito sa gubat na ito. So hindi lang tayo magkumpiyansa. Pero mayroon namang aso na palaging tumatahol.
May tumatahol.
Kaya hindi tayo magkumpiyansa, no?
May tumatahol na aso mga idol.
Mag-ingat pa rin tayo. Pero kanina mga kadol, hindi talaga natin inaasahan. Kaya nadisgrasya tayo doon sa may ilog. Kasi sobrang hirap po talaga tawirin yung ilog mga kadol kapag nakamotor ka. Lalo kapag taas yung motor mo at mabigat rin. Hirap, ano?
Dito namin nasa gupa yung ano bro.
Dito ba?
Yung tiyanak.
May tiyanak pa?
Oo. Yan oh, puno na yan oh.
Akala ko ubos na yung mga tiyanak.
Kung hindi natin nadali yun bro, nakasibat pa yun.
Ha?
Nakasibat.
Sibat.
Ah, oo, no? Siguro hindi na. Kasi ang dami naman yung
May bunga kasi dyan ng bayabas.
ang dami namang mga elemento na makapaglaro sa mga tao. At yung mga elemento na hindi inasahan na malakas pala yung mga tao at saka ano, kaysa kanila. Sobrang ano naman dito ah. Sukal.
Sukal na.
Saan ba tayo dadaan ito?
Kabisado yan eh. Smoke ng bahala dyan.
Baka may tiyanak dito.
Meron nga nung nakaraan.
Nung nakaraan, nasa lubong namin. Biglang lumitaw sa gilid namin. Tapos nung kumuha na si Dukyo ng itak, biglang nawala.
Uy.
Grabe, parang uulan no. Yung kidlat ba?
Uy. Karon. Opo. Dinig niyo?
Saan yung banda yung aso bro?
Kaya nga, hinahanap ko nga yung aso.
Ha? Kaya ba? Ito napansin? Review ko sa camera mamaya. Release ng ako.
Ito yung ano guys.
Malapit lang ba?
Oh, malapit lang.
Ito yung
Hindi naman dinig bro. Ako lang yata nakadinig.
kung baga tugpahanan sa mga wakwak ba.
Oh. Yan.
Ikaw lang yung nakadinig ng wakwak bro. Baka ikaw lang yung aswangin niya.
Ito yung ano, yung dapuan ng mga wakwak, itong puno na to.
Nabasa na naman nila ito.
Oh?
Meron nga.
Pansin niyo?
Oo.
Meron nga bro.
Ha?
Meron.
Meron na talaga.
Bro, yung bahay bro, baka nagbalik yung wakwak.
Baka may tao dyan. Kasi ano, malinis.
Silipin. Silipin natin. Dito yung isang wakwak na ano. Wala siyang nahuli nung gabi. Pagka araw, naghanap siya ng manok. Tingnan natin kung may tao ba.
Yung walang tao.
Wala bro.
Nung nakaraan bro, makita yung wakwak naghanap ng manok dyan, oh. Eh, para kainin, wala, pero wala siyang nakita. Oh.
Parang nangagalit yung
Wala.
Lakas ng kidlat bro.
langit.
Parang bubundak na yata yung ulan ngayon ah.
Kaya bro. Yan mga lodi. Yan ay bundok. Diyan kami dadaan. Papunta pa doon sa dulo. Papunta pa doon sa dulo. Punta namin yung ano. Yung
Saan ba? Saan?
nanghabol.
Narinig mo yung aso? Kanina pa yan ah.
Kanina pa nga yan.
Saan banda? Saan banda ba yan? Meron magbahay dito sa paligid?
Oh.
Oh, ayun oh.
Puntahan namin yung ano.
Oh.
Wow.
Ano yun?
Ano yun? Puntahan namin yung nanghahabol ng itak. Kasi hindi namin yun na ano. Kasi imbis na tulungan namin,
Bro, ang daming mga patyukan bro.
Kanina pa yan.
Uy.
Oh. Wala.
hinahabol kami ng itak. Sana matulungan natin ngayon yon.
Saan banda yung aso na yan? Kanina pa yan ah.
Sa taas bro. Sa taas.
Sa taas?
Oh, ang daming ano, patyukan.
Wow.
Wala-wala na yung wakwak bro. Saan kaya yung napunta bro?
Nag-ano yun bro, naghahunting ngayon yun. Naghunting ngayon.
Baka umalis na yun dito no? Baka natakot yun sa atin ba? Kasi alam naman yung babalik tayo.
Kausapin natin yun. Wow.
Uy.
Oo.
Ano yun?
Ano ba yun? Ano yung boses na yun bro?
Ang daming bubuyog bro. Parang
Uy.
Palaka ba yun?
Parang ano yun eh. Wow. Grabing bubuyog bro.
Grabe na bubuyog eh.
Ang daming bubuyog.
Ano yun? Putyukan yun.
Baka makagat tayo dito.
Yan guys oh. Ayun yung bahay oh. Yung bahay.
Ang dami na bubuyog mga kaidol.
Sa ngayon walang tao dyan kasi gabi.
Siguro ay
Nag-ano yun, naghanap ng mabibiktima.
Gawa po ito sa mga demonyo. Yung tao na yun sa
Naghanap yun ng mga mabiktima yung tao na gusto naming tulungan.
kanila.
Tapos biglang nawala.
Hindi tayo
Oh.
nagpadala ng takot kasi dito talaga
Nanghabol ng itak kasi.
lalo tayo mas lalo pa silang
Yan oh.
Madulas dito ngayon, no? Maulan kasi.
paglaruan ko kasi
Alerto lang bro ha. Hindi natin alam kung pinapanood niya lang pala tayo dito sa paligid kaya
Siguro. Kaya nga bro.
huwag lang tayo kumpiyansa. Baka akala natin ba wala siya. Pero nandito lang pala. So, huwag lang tayo
Baka nag-ano yun bro, nakakita na sa atin nung nasa baba pa tayo.
Oo, alam na niya.
Oo.
Siguro
sobrang dilim na
Kaya nagtago na yun.
nagtago lang ba?
kasi nagtitimba pa tayo doon sa ilog kasi sobrang lalim.
Ayan, tingnan nyo si Mang Kiting mga lodi oh. Basa lahat ang suot niya. Maliban lang sa sombrero. Kasi yung motor ay akala niya mababaw. Ngayon pag-aapak niya ay malalim pala. Lagpas tao.
Tayo yung ano ko. Buti lang yung motor hindi nalaglag sa ilog.
Na ano, na bangil siya sa bato bro.
Kapag nalaglag sa ilog, impas.
Pas, grabe, sobrang lalim nun.
Utang pa ba yun?
Hindi ko lang na videohan.
Pansin niyo yun bro?
Bro.
Pansin niyo yun? Parang may wakwak bro.
Kaya nga kanina pa yan bro.
Hindi ako nagsabi sa inyo eh. May ano, may wakwak.
Ano to ha? Baka tambangan tayo dyan.
Kanina pa yan.
Huwag kumpiyansa, huwag kumpiyansa. Huwag niyong kalimutan, iikot talaga yung paningin niyo.
Hindi guys, nalabas na po yung wakwak na parang
Tingnan niyo yung harap, likod at gilid. Baka kasi biglang umatake yan.
yung boses niya. Parang lumakas po sa ano yung wakwak.
Tingnan nyo guys, oh, nasa taas na tayo. Tapos yung bahay nasa baba.
Ito, mag-ingat tayo guys kahit malakas pa tayo.
Pasensya na kayo sa flashlight ko. Hindi maklaro pag malayo.
Wow. Daming bubuyog.
Tara bro, ilipad na bro. Ha?
Ha?
Bro, asa?
Oh, ayun oh.
Ano, ang laki.
La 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 la.
Ang laki. Ang laki mga kaidol.
Tara, tara, tara. Ang laki.
Ang laki na.
Hindi kaya yun yung gabay?
Yun nga eh. Sigurado. Ang gabay niya. Yun yung ano niya, dahil yung wakwak naman ay tao. So, meron siyang, ayun.
Gabay yun, gabay.
Ayun, palipad-lipad pa rin.
Pinagmanmanan na tayo ng gabay.
Mayroon wakwak sa nandito
Nawala.
Nawala.
kasi yung ano niya.
Biglang nawala guys.
Alerto ah.
Dito kasi yun sa mga malalaking kahoy. Nakadapo. Tapos yung gabay niya nasa daan. Yung gabay niya nasa daan. Ah, yung gabay na kadapo sa taas ng puno. Tapos yung tao na ginagabayan niya, naglalakad niyan sa daan.
So alam mo bro, yung mga tao bro, kapag may gabay, yung ginagawa nila, hindi naman lalaman, hindi kung ano po talaga yung ano nila.
Oo. Oo. Oo nga.
Kasi may ano, yung ano, gabay talaga yung nagawa ng kademonyuhan. Oh.
Oo.
Hoy, alala, hoy.
Ito raw, bumabalik.
Ha?
Tara, nagmamasi yata ah.
Ang laki talaga ng pakpak bro.
Laki na.
Ayan oh.
Ha?
Ayan oh.
Oo, tingnan nyo.
Ayan oh.
Oo, tingnan nyo.
Ayan oh. Naliwanag, ano, liliwanag yung mata niya.
Hey. Sinasagaan pa ako ng ano.
Putik kamay yung
Bro,
Yung
mga bubuyog na.
dumadami yung ano, mga patlukan bro.
bubuyog.
Parang, ano,
Patayin niyo muna yung ilaw bro. Patayin, patayin.
tayo muna natin ilaw.
Tara, tara.
Patayin mo na.
Grabe.